Gano'ng katagal na po doon sa casino kayo?
Ako po 7 months po ako this month. Tapos tinanggal po nila ako ng November 16. Dahil daw po sa attitude, kahit hindi naman po.
Ako din po, 7 months. Tas tinanggal din po nila ako ng biglaan after ng duty ko. Tsaka lang po nila sa akin sinabi.
Because under our contract, they are forfeited saka they are less than 6 months in employment. So we have to impose penalty on their, kasi yung isa dyan, ng gulo, ng away, nagbanta.
Kayo raw, may mga violation daw, makukulit, mga... Sige po, ma'am.
Sa 6 months ko po,
Never po akong ma-absent. Late. Late meron. Pero wala po akong absent.
Would that be grounds na para yung kanilang mga sweldo i-hold at hindi na ibigay at sa summary talagang agad-agad sila itatanggalin?
Ngayon po summary, Senator, ang pagtanggal, we have a process that we follow. We talk to them, we give counsel.
Tuesday po, ibibigay po yung kanilang sahod, sasamahan namin sila.
Sigurado yan, Senator. I assure you, my commitment.
Kasama na yung 13-month pay ha, attorney, sir?
Kung sinabi niyo po, Senator, ibigay po natin.
Kain kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 2,000. Pamasahe sa'yo. Pamasahe sa'yo. Siyempre, kasi wala kayong sweldo eh. Pero Tuesday, may sweldo na kayo. Pambiling gatas. Sige.
Pambiling gatas ng baby.
Okay, sige. Saan ba yung isa? Okay, and then, ayan. Sige. Alright. Sige, kain na kayo.
Senator, pinagtatawanan daw po kami ng mga empleyado now.
Ba't kayo pinagtatawanan?
Nag-post po si Glenn, nag-viral po siya, Senator eh.
Oh.
Tapos, opo, awareness po sa mga para po mag-apply, ganun po.
Kasi po yung experience nga po namin na hindi maganda.
Kuha kayo ng hamburger.
Sabihin niyo eh, pinapautang pa kami ni attorney. Kasi wala kaming sahod.
Opo. Tapos sinabi niya po nun sa briefing na parang umutang nga daw po muna kami, babayaran naman daw po pag na-release na yung salary.
Sige, kain ka.
Tapos pag nagalit daw po yung inutangan namin, eh di magalit daw po sila. Sila na nga parang nagpautang-utang sila tapos magagalit sila.
Kaibigan ka daw po kasi niya, ni attorney.
Paano ko siya maging kaibigan eh? Pinagalitan ko siya doon kanina.
Kaya nga po eh, lagi niya sinasabi yan.
At saka sa akin, walang kaibigan-kaibigan.
Kaya kung isusumbong daw namin po siya, wala daw po kami laban kasi sino nga daw po kami, di ba?
At dito, wala siyang lusot. Pwede ko siyang patanggalan ng lisensya sa ano, PAGCOR. Tony Garrett, yung mga hindi nabayaran ng mga casino dealer, eh, pangalawang insidente na pala ito, pwede natin i-hearing to in aid of legislation para ma-regulate itong mga casino na kung sino-sino binibigyan ng lisensya ng PAGCOR, itong mga online gaming, eh wala namang kakayang magbayad.
Yes po, Sen.
So, di ba? Yan ang pwede natin i-hearing.
Sen, pwede po kasi sa ngayon po, Sen, hindi po kasama requirements na core yung capability nila employees.
Tuloy natin. Oh, tapos yung sa DOLE. Siguro, ipatawag natin DOLE.
Apo.
Sige.
Yes po, Sen. Apo.
Tuloy natin yung hearing, mag-file ka ng resolution, patawag yung PAGCOR.
Patawag tong kumpanyang to. And napatawag natin yung mga previous employees, sila.
Sige po. Opo.
Tapos di ba may contact pa rin ba tayo doon sa mga dating empleyado kung gusto mag-cooperate? Tawagan yung mga previous employees yung nagreklamo dito.
Willing daw po silang, if ever man po kung anong mangyari, haharap daw po sila.
Oh, okay. Very good. O sige, Attorney Garrett.
I-try ko po siyang ipagkasya sa solution natin para mas mabilis next week we can hear agad.
Sige.
Kasi may ongoing resolution tayo dyan examining yung operation casinos. So, yung action natin, doon na lang po natin i-hear resolution. That way, na lang po tayo ng hearing po.
Correct, correct. Oh, i-hearing pa rin natin kasi ayokong pangatlong beses pagtatawanan na tayo, eh paulit-ulit, wala kayo nagagawang paraan. Itong sinasabi ko, band-aid solution. O, napapaano nga natin, napapaobliga natin magbayad itong mga nireklamo, pero ang gusto ko, wala na mangyari pang ganitong klaseng sitwasyon, insidente. Yun yung purpose kaya magkaroon tayo ng hearing.
Sige po, sir.
Okay?
Sir.
Sige, Attorney Garrett, asahan ko ha, i-resolution natin to.
Yes po, sir.
Okay. Pag nabayaran ka sa Tuesday, within the week or the following week, mag-hearing tayo. Magulat na lang siya.
Thank you po, Sir Raffy.
Ipapasoma siya.
Karamihan sa amin, halos lahat po talaga sa amin, tinanggal niya ng walang reason.
Opo.
Kunyari, kasi ayaw niya talagang may makikita siya. Kunyari, magsha-share ka ng about sa salary, magla-like ka sa, oh, ay, ito pa pala, Sir Raffy.
Nangingialam po siya ng cellphone.
Yung cellphone namin, kailangan makikita nila.
Check po. Yung message po talaga.
Ginagalaw po nila yun lagi.
Yung HR po mismo may hawak.
Chine-check.
Teka muna, bakit yung cellphone niya pinapakialaman?
Opo.
Tapos pinablock po yung ano.
Opo. Opo, ganun.
Binablock po yung mga ex-employees po.
Ex-employee.
Lalo na po ito. Kasi galit na galit po si attorney sa kanya.
Buntis pa naman.
Bakit naman? Oh, baka makunan ka.
Nung natanggal po kasi ako dun, Sir Raffy, bali 1 month po ako nag-waiting para po sa update sa salary. Bali, nagpahinga po muna ako noon, tinanggal nila ako. Tapos nung nalaman ko po sa mga kaka-work ko na nagpasahod na, minessage ko na po yung HR. Tapos puro, puro sila sabi na, "We will notice you." Tapos puro sila yung nangyayari. Hanggang sa doon na ako ng gulo. Pati si attorney, minessage ko, eh, blinak lang rin po ako. Bali, yung panggugulo lang, yung message lang ako ng message. Pero wala pong, hindi po.
Pero hindi mo minumura. Sure ka.
Nandito po yung mga message ko, nakasave pa po.
Ah, good.
May mga nakakausap po ako sa loob, tapos sila po yung pinagbintangan na spy ko, kaya po sila yung natanggal. Long cut-off na po, hindi pa po sila sinasahuran.
Ano ba itsura nun? Isang kwarto man lang, tapos may mga camera. Tapos nagdi-deal kayo.
Studio po siya.
Studio. Malaki.
Pero hindi po siya mukhang casino. Mukha po siyang ano, hotel.
Huh?
Mukha siyang Sogo. Ay, sorry.
Hmm?
Sorry.
Paimbestigahan sa PAGCOR.
Kaya nga,
Huh?
Magkano? Eh, 100K paano? Ah, siguro ikot-ikot, 24/7.
Opo, ganun po. Shifting po.
Shifting po yung
Ano, may table yan tapos nagdi-deal kayo.
Opo.
Actually, ano, Sir Raffy, hindi lang po kami yung ano, may ano sila, MG.
Tapos may camera.
Opo, Japanese.
Microgaming po ang ibig sabihin, no?
VIP.
VIP po nila,
VIP.
Okay.
Japanese at Korean po. Naka-uniform po silang Japanese, may Korean din po na naka-uniform.
Babae.
Nagdi-deal, opo.
Korean talaga, foreigner.
Opo.
Hindi
Hindi po.
Hindi po.
naman po.
Parang uniform lang po.
Salita lang.
Salita lang po.
Language.
Pero nagpi-play po yung, kasi yung online na po yun, pero sa ano po, international.
Operate.
Dito, naka-uniforming Korean.
Opo.
Pilipina kasama nyo.
Opo.
Pinagdami silang Korean o Japanese para sa market ng Japan at Korea.
Opo. Opo. Opo, opo. Yun po ang VIP nila.
Magsasalita po sila ng Korean.
At marunong magsalita.
Opo.
Opo.
May
May mga
May training
training naman po.
Japanese din po.
po.
Ganito po.
Ganyan.
Tingnan ko nga.
Japanese. Japanese. Marunong siya magsalita.
O, tama. Sana ito?
Minasang.
Eh, sino ito? Ikaw?
Ito siya po.
Ah, tapos magsalita ka.
Oh, magsalita.
Japanese.
Ah, sige, mag-sample.
Sample.
Sample.
Paano? Sige. Paano sabi mo?
Minasang, konnichiwa, watashi wa, konkai, dirano, kana desu.
Gano'n.
Ganun po. Parang kana po yung ano ka code name.
Ayun. Tapos, sino mong Korean?
Baba ka raw.
Wala po.
Tapos magbabakarat na.
Opo, baka raw.
So, hindi niyo nakikita yung mga customer nyo.
Hindi po.
Camera. Pero kayo na nakikita nila.
Opo.
Opo.
Ang nakaharap lang po sa amin, ano,
International.
Monitor.
Actually po, idol, ano, ang nakalagay sa ID namin, CSR, hindi siya, ano, dealer.
camera.
CSR, Customer Service Representative.
Opo.
Opo, ayun lang po.
Tulad po ng dating reklamo ng mga nakaraang dealer,
Opo, ganun din po.
Ah.
CSR po yung pakilala.
Kaya dapat talaga may hearing po to. Ayoko mangyari na for the third time, another batch pupunta sa amin.
Opo. Actually, marami pa po sana kami. Kaso yung iba po busy lang po talaga. Yung iba natatakot.
Natatakot po talaga sila.
Naka-duty po yung iba, sir.
Tapos po, ano, delay na nga po yung sahod, tapos magpo-post pa sila ng hiring.
Sila pagalit.
Opo.
Nag-post na hearing.
Opo,
Nag-hiring pa po sila.
Hanggang ngayon po.
Nag-hire pa rin.
Hanggang ngayon.
Mga bata po.
Ah,
Opo, bata pa yung kinukuha nila.
Opo. Kasi wala na po silang mapag-deal eh.
magkano ba ang sweldo?
25. Pag regular.
25 po ang regular CSR.
Ang nakalagay po dun sa ano, 25K, pero nung sa orientation po, kasi na-hire ako sa January pa po eh. Ang nangyari sa orientation, ang sabi sa amin, 700 a day. So, hindi po nasunod yung 25K starting.
Ah, okay.
Sir, yung ano po, yung night differential, wala din.
Wala din po.
Ah, very good. Kaya pagdating dun sa DOLE, buti inopen yan. Yung holiday pay, night differential. So, tingnan nyo sa kalendaryo, anong araw na nagtrabaho kayo ng holiday. Di ba? And then yung night differential. Kaya nga, Gusto ko sa dole para yun, makompute. May OT kayo?
Wala po.
Wala naman po.
Wala kaming OT.
Sir, naranasan ko pong mahimatay, sir.
Ha?
Sa harap po ng camera. Na sobrang, opo, sobrang pagod po.
Nahimatay? Sige lang.
Pero pagka ano, pahinga ka lang po onte, tapos salang ulit.
Nahimatay ka, dapat pinauwi ka na o dinala ka sa ospital.
Hindi na po, hindi po. May sleeping quarters sila dun, Senator. Pagka pahinga mo, yun, salang ulit po. Pinatawag pa ako nun, Senator. Pinagalitan pa po ako.
Nahimatay ka na, pinagalitan ka pa.
Opo, opo, pinatawag po ako ng admin.
Actually, sir, may sick leave po kami pero hindi namin magagamit kasi pinapapasok kami. Ang dahilan nila is lack of manpower daw po.
Kulang-kulang na po kasi, sir, kaya hindi na po talaga kaya.
Opo. Kasi kulang-kulang sila magpasahod eh, kaya umaalis din po yung mga dealer sa kanila.
Tapos Sir Raffy, yung nung time na nagtatrabaho ako doon, 700 na nga yung 700 yung a day yung sahod ko. Mas malaki pa yung fine.
Teka muna. Okay.
700 a day yung sahod ko. Ang fine ko 5K. Nalimutan ko lang po isara yung locker ko. Ang fine
Teka muna, nagkaroon ka ng fine? Bakit ka nagkaroon ng fine?
Ang sabi po nila na ano daw po, may fine po kasi kapag nalimutan mo i-lock yung locker mo, kahit sarili mong locker yun.
Kahit yung sa chair lang, pag di mo nabalik.
Sa chair, pag hindi mo pinasok yung upuan sa chair, 5K
Magkano yung fine sa'yo? Naintindihan ko yun na kailangan may mga rules na sinusunod sa isang workplace, sa opisina. Pero dapat nasa lugar. Hindi yung masyadong sobra-sobra naman. Hindi mo lang maayos yung kama, 5,000. Ano pa yung isa? Yung sa, hindi mo maisara yung locker, 5,000.
sa locker po.
Wala kayong pinirmahan doon sa contract ninyo na sinasabing, pumapayag ako, 5,000 ang fine kapag hindi ko na sara yung drawer.
Pa po yun no, sa agreement paper namin na ang amount ng a day namin pag training ka is 700. Tapos, ang sinasabi nila sa amin, ang per day daw namin ng training is 800 na. Nung tinanong ko po yun, bakit 700 po yun nasa papel and sinasabi nila is 800, sinasabi lang nila hindi daw po updated yung papel.
Sino sa inyo ang nakapagbayad na ng fine?
Ganun po. HR.
Ako po, ano, sa error po, 3,000 po yun.
Magkano nang nabayad mo na fine?
Kinaltas po nila nung yung salary ko pong nakuha nung October 15.
Lahat kayo na na-finean.
Sa ako po sa carpool po.
Wala silang pinirmahan sa kontrata tungkol sa mga sinasabing fine na nakapaskil sa workplace. Halimbawa, kapag hindi mo na isira na maayos yung locker mo, 5,000 ang fine. Pag hindi mo naayos yung kumot, yung bedsheet at medyo gusot ng konti, 5,000 ang fine.
Okay po, sir.
Yun ay parang rules lang daw pero wala sa kontrata. Makatarungan ba yan? Samantala ang sweldo nila is 700 pesos a day lang. E tapos yung fine, pwedeng it can go 5,000 a day. So, ikaw pang may utang. And then that will be used against you dahil sa mga violation na yan, ikaw ay matatanggal. Yun ang sinasabi kanina ni attorney na pag nagkaroon ka ng violation within that 6 month period, pwedeng hindi ka mabayaran.
ng sweldo.
Sa labor law po natin, Sen, yung mga ganyan is classified under deductions. Kailangan po malinaw yan sa isang worker's handbook or employee's handbook po. At mukhang wala pong ganun. So, mukhang ang sa akin, Senator, ang sista dito is ginagawa nila ng tinatawag nating illegal deduction yung mga employers nila. At dapat po i-reimburse sa kanila yung mga yan.
Employees. Yun nga, yun sasabi ko.
Kasi wala po silang.
So illegal deduction yon, pwede natin habulin yon, di ba?
Tama po yan, Sen. Pwede po, Sen. Pwede po.
Okay. Saka yung ginawa nitong rules nitong si yung may-ari, bubutasan ka ng violation at meron kang violation, hindi pwedeng wala. Magkakaroon ka talaga, tao ka lang, magkakamali ka. Hindi mo masara yung iyong locker o malate ka ng konti or hindi mo na ayos ng yung planchadong-planchado yung bedsheet, violation agad yun at fine. At masaklap pa, tatanggalin ka, wala ka na matatanggap na sweldo kasi nga sabi niya may Supreme Court <laughs> ruling daw na pwedeng hindi ka bayaran kung less than 6 months ka pa lang sa trabaho kapag ikaw ay natanggal dahil sa violation. Kita mo yung palusot niya.
Ang nire-refer po ng may-ari ng business dito is yung tinatawag nating probationary employment. Kung ang kanilang employment contract ay sila ay probationary employees, dun lang po nag-a-apply yung sinasabing Supreme Court ruling. Pero kung malinaw po na straight employment po yan, na regular employees po sila, hindi po nag-a-apply yung sinasabing Supreme Court ruling na yun.
Ayun, okay, sige. Babawiin natin yung mga namulta sa inyo. Tapos yung holiday pay, differential pay, lahat. Attorney Mirasol, okay.
Yes, sir. Opo.
Nakakatawa at na nakakainit ng ulo itong ginagawa nitong si yung Attorney Dan, yung may-ari ng casino. Wala sa kontrata na pinirma nila pero merong parang house rules, company workplace rule, work area rule na kapag halimbawa hindi mo nasara na maayos yung iyong locker, 5,000 ang fine. Pag halimbawa ikaw ay na-late ng ilang minuto, 5 minutes, 5,000 ang fine. Kapag halimbawa hindi mo na, medyo nagkaroon ng kunting gusot yung bedsheet ng higaan mo, hindi mo na ayos ng planchadong-planchado, 5,000 fine. Yan po ay isang illegal deduction, tama ho?
Opo.
Na pwede ho natin bawiin pagdating po dyan sa Tuesday.
Masyadong malaki po para, opo, masyadong malaki ang penalty for such, ano, hindi po commensurate naman ang deduction or penalty sa mga ganong infractions po ng ating manggagawa.
Pag meron daw pong naiwan na pagkain sa pantry, 10,000. Samantalang itong mga staff ko, piyesta, iwan-iwan ng pagkain dito. Wala akong fine kahit na 5.
Pag hindi po nakilala yung may kasalanan po, yung buong shift po na naka-duty ng that time, yun po yung maghahati-hati ng 10K.
Papay. O, kita niyo po yun? Narinig niyo po? 10,000 pag meron nakaiwan ng pagkain doon at hindi na iligpit yung pagkain sa pantry. Hindi ho makatarungan yun, di ba? Attorney Mirasol?
Again po, pwede po natin ipabalik sa employer po kasi napakalaki para i-deduct po sa kanilang sweldo. Wala na ho matitira sa kanilang sweldo po pag yan po ay inimpose nila.
Kaya nga po, ang nangyari, eh, pag tinanggal yung empleyado, kahit na may utang pa itong si amo ng kung ilang buwan, sasabihin, wala na, doon pa lang sa fine, eh, ikaw pa ay negative, ikaw may utang pa.
Opo, opo. Pwede po nating i-inspect yan para makita po natin lahat yung kanilang polisiya at kung ito ay nararapat po na in accordance with our labor laws po.
Okay. So, sige po, mag-inspect tayo, ma'am, sa area.
Yes po, yes po.
Halimbawa po MG, tulad po ng sa Japanese, ano po, required po na mag-practice po kayo nun, 10 minutes po yun. Tas required din po, another break nyo po, required din po mag-practice kayo ng roulette.
So, dapat break yun, eh, nagpapahinga ka, pero gagamitin mo sa training, practice.
Opo. Opo.
Sige po, okay, I've heard enough. Daming violation. Sabihin niyo lang po yan sa DOLE lahat. Nasa gayon, eh, magawa ng paraan ng DOLE, tsaka ng PAGCOR. So, Odette, Vanessa, isa yung sa Senate, patawag natin yung PAGCOR para kasama doon sa gagawang pagbisita, surprise visit. Okay. Sige, alright, that's it.
Nandito tayo ngayon sa tanggapan ng DOLE Quezon City Field Office. Kasama po natin yung Senior Labor Officer po, si Sir Bob Rosal, para po mamagitan sa atin. Nandito rin po si Sir Oliver po ng Excelsius para po ibigay na yung dapat pong maibigay sa inyo tulad po ng inilapit nyo kay Idol Raffy na sahod at 13th month pay. Sir Bob, pwede na po ba nating umpisahan itong procedure sa pagbibigay po ng kanilang mga salary at 13th month pay?
Yes, so isa-isa bibigay yung offer ng company. So kung katanggap-tanggap sa inyo, pag ni-receive niyo siya, magsa-sign tayo ng quit claim ha. So after mag-sign ng quit claim, ibig sabihin hindi na kayo maghahabol sa company. Questions? Wala naman. Oh, sige po.
Ma'am Regine, ngayon na na-receive nyo na po yung salary and 13th month pay nyo, saan nyo naman po gagamitin yung natanggap nyo ngayong araw na to?
Siyempre, laking tulong din dahil buntis ako, pwede na siyang makabili ng mga gamit ng baby. Kay Idol Raffy po, thank you po dahil 2 months po ata ako naghintay para dito. Tapos pinagtatawanan po nila ako na hanggang post-post lang daw po ako, ganun-ganun. Kahit buntis ako, lalaban. <laughs>
Ma'am Bea, isa po kayo sa mga talagang tumayo para po makuha itong salary ninyo. Ano po yung nararamdaman nyo ngayon na natanggap mo na and saan nyo po gagamitin ito?
Ma'am, kasi malaking tulong sa akin yung natanggap ko na ako kasi dalawa ang aking anak. Gusto ko lang humingi ng message dun sa mga nagtatrabaho pa rin sa loob kasi nalalaman namin na na pinagtatawanan kami kasi para daw kaming mga ano kasi nagsama-sama pa daw kami, wala naman daw mapapala. So hello, nakuha namin lahat. So <laughs> sana kayo din. <laughs> Good luck.
Ma'am Bea, ano naman po yung mensahe nyo sa kagaya nyo pong workers na nagigipit sa mga dapat nyong natatanggap bilang trabahador?
Maging wais sila sa papasukan nila, lalo na yung karamihan sa amin, mga mami na. Hindi lang tayo yung mahihirapan, pati na rin yung binubuhay natin. Sabi niya sa amin, nagsama-sama kami, wala kaming mapapala, hello, pamaypay yarn.
Sampalin mo ng pera, ganun mo.
Pang ano to, samgyup, panggatas, diaper, oh. Hindi to partial, me. Kayo partial lang kayo dyan. <laughs>
Kahit sabihin mong maliit na halaga yun, malaking halaga sa akin yun. Malaking tulong na rin. So, thank you po, Senator.
Idol Raffy, maraming salamat. Mabibili ko na yung gusto ko para sa mga anak ko. Thank you po.
Ayun, sobrang laking pasasalamat po namin kay Senator Raffy kasi kung hindi po dahil sa kanya, pati po sa mga staff, eh, pati na rin po sa DOLE, hindi po mauobliga si attorney na ibigay yung para sa amin talaga.
Thank you so much po, Sir Raffy, na natulungan niyo po kami sa sitwasyon to.
Sir Raffy, thank you po dahil kayo po ang bumoses para sa aming mga naapi. Thank you po, Sir Raffy.
Maraming salamat, Sen Raffy.